Hello guys, welcome to my channel. Paano nga ba natin malalaman kung sira na ang battery sa ating cellphone or kailangan na itong palitan o i-repair lang? So unang-una nating titingnan, no, sa ating cellphone, halimbawa ganito cellphone, kung mabilis na itong maglubat, halimbawa kaka-charge nyo lang, uh, kaka-full charge lang, one hundred percent, and then hindi siya abutan ng isang oras, dalawang oras, maglubat na siya. Yan po yung indication na kailangan palitan na po talaga yan, no? And then, halimbawa naman, kung ang iyong cellphone, kapag i-charge niyo, pwede nyo siyang magamit, hindi siya malulubat, or magamit siya ng maayos, pero pagkatanggalin sa charger, ay bigla siyang mamamatay, o hindi mo siya ma-open. So, indication po yan na kailangan lang i-repair ang battery ng iyong cellphone. Okay, maliwanag po. Ganun lang po kasimple yon pag-identify kung sira. Kasi kadalasan pag sira na talaga ang battery niyo, halimbawa ay one hundred percent. Wala pang ilang minuto, bumaba agad ng eighty, sixty, forty, fifty, and then minsan yung iba naman thirty percent pa lang mamamatay na siya. So sira na po talaga yan. Any cellphone, any smartphone, or any Android phone. The same lang yan, no? Parehas lang po lahat yan ng sira. Battery kadalasan. Halimbawa naman, minsan naman ay pag i-charge niyo siya, hindi na siya madagdagan ang inyong battery. Or pag i-charge niyo, mabilis na itong mag full charge. And then, mabilis siyang mag full charge, so expected natin, mabilis din siyang malubat kasi hindi na normal ang takbo ng kanyang battery. So, ganun lang kadali pag-identify. So, pag pumunta kayo sa mga pagawaan at kung ganyan ang nangyari sa inyong cellphone, ganyan ang sitwasyon, at kung meron pa silang ibang sabihin na ganito, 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 ay huwag kayong basta-basta maniniwala, no? Uh, punta ulit kayo ng ibang shop. Yan ang advice ko lang, no? Huwag kayong mag-stick sa ibang isang shop kasi iba-iba po ang kanilang interpretasyon sa ganyang sitwasyon para malaki yung gastos. Meron din namang nagsasabi ng totoo. So, kung saan yung mapapamura kayo sa gastos, eh di doon kayo. Huwag kayo doon sa mahal. Okay? So, ganun lang yun, no? Uh, basta ang sira ng battery, yun lang yun sa mga sinasabi ko, pag sira ng battery. May mga katanungan po kayo o may mayroong doubt sa inyong sarili, just comment below. Magtatanong lang po kayo. At nandito naman na po ay sasagot po sa inyo. Okay? Please subscribe for more videos. Maraming salamat.